Pero Dok, sa mga gano'ng cases nga, yung parang naisip ko kasi para sa mga napupuwing naman, yung parang may mga foreign na
Hmm.
Hmm.
Yes, yes.
mga bodies na napupunta sa mata. Paano naman yung proper na pag paglinis o pag-alis nung mga gano'n?
Okey. So common
Kinakamot kasi yung iba.
<chuckles>
oo, <chuckles> yeah. So common sa mga nagmomotor, nagba-bike.
Hmm.
So minsan yung puwing, di maiwasan
Di
Eh.
'no, 'di naka-helmet, 'di naka, ah, visor. Ang nangyayari is, ah, may, ah, yes, feel nila parang may dumi na
Mhm.
Mhm.
hinuhugasan nila sa tubig, hindi matanggal-tanggal 'no.
'Yan usually, i-ano, lagay mo sa tubig.
Sabi sabi tulog nila, the next day nandiyan pa rin.
Binababad.
Mhm.
Ngayon, the next day ang pula na ng mata, ang hapdi.
Ayun.
Tapos 'yan, ah, hindi nila mahanap kung saan 'no.
Hmm.
So yun lang pala, nagtatago din doon sa upper eyelid, nakita niyo yung yung tuldok na yun?
Aray. Mhm.
So parang kalawang 'yan na bumaon diyan.
Aray.
So medyo irritating 'yan.
Mhm.
Ang problem, nasa since nasa taas siya, kada kurap ng tao,
Mm.
Gagas
gagasgas dun sa cornea.
Kada
So lalong humahapdi, nafi-feel na hindi nila ma-open yung mata 'no, tapos hugas sila ng hugas, walang nangyayari, ang dami ng problema, may sugat na, meron ka pang foreign body dun sa taas.
Mhm. Mm. Mhm.
Mhm.
'Pag gano'n talaga siyempre ano tayo sa ophthalmologist 'no, kasi we do that tinatawag na eyelid eversion 'no. Actually kung medyo, ah, pwede niyo try din sa bahay kasi it's a first aid 'no.
Okey.
Cotton buds 'no, look down 'no, i-ano lang siya, gawin siyang parang, ah, anchor para i-flip yung Oo.
Ah, i pa i i- i-anchor dito yung cotton bud.
Ibaba mo dito, ta's you use your fingertips 'no, i-flip mo lang yung eyelid, yung upper eyelid.
Okey.
Parang may mga batang gumagawa niyan
Kasi
Oo, may mga gano'n nga Dok 'no, yung
Dok dati, ah.
Oo, 'di ba? Yung
Eh, 'pag
parang kaya nilang
mga ba oo, yung iba
nahipan daw 'pag
fini-flip.
nilala oo.
nahipan daw hindi na daw babalik sa dati.
Oo.
<chuckles>
Pero yun yun
<chuckles>
Ginagawa ng mga bata yan.
Dok, yun yung parang principle na
Ah, ganun yung
Yes, yes, yes.
yun, okey.
gagawin.
Oo.
Sa bahay po pwede niyo po siyang gawin dahil kahit papaano ay ma malaking ano 'yan, eh, malaking, ah, remedy kung
Hmm.
Okey.
pag-flip mo may nakita mo may itim, use the cotton buds tip, tanggalin mo lang.
Ayun na. Okey.
Hmm.
Ayun.
Pero okey lang ba Dok, ba papatakan muna namin ng lubricant example ta's tsaka namin tatanggalin?
Ah, kahit wala na. Minsan,
Okey.
Hmm.
ah, wala tayong dalang lubricant, kung meron better, maganda.
Kasi nagluluha din Dok, eh, 'no?
Okey.
Hmm.
Oo nga.
Magluluha 'yan kasi yung kasi yung mata mo
Magluluha, eh.
Kusa, oh.
gusto niyang tanggalin ng kusa.
Oo.
Ang galing.
Pero hindi so so Dok, hindi advisable na kunyari napuwing ka, tapos lalo mo igagalaw yung mata mo. Kasi minsan gano'n, kunyari, minsan buhok lang yung mismong eyelash natin na napupunta dito, ta's nararamdaman mo.
Mm. Mm, mm, opo. Mm, mm.
So 'pag minsan 'pag ginagalaw mo, napupunta naman siya dito sa bandang ano bang part, ano po bang tawag dun sa sa oo, doon part.
Opo. Ito, medial, ah, canthus, sa gitna, hmm.
So, paano naman yun Dok, yung parang hindi mo kailangan iganon yung mata mo, kailangan bawal ba talagang kuskusin talaga Dok yung mata kapag merong mga puwing?
Mm. Sa akin kasi ang lagi ina-advice kung feeling natin is dirt or any, ah, foreign material like nga kunyari nagmomotor, yun 'wag natin masyadong kuskusin.
Huwag kuskusin,
Hmm.
Oo, kasi siyempre lalo nating susugatan yung mata.
okey. Mhm.
So kung medyo naiirita kasi normal na reaction mo 'yan, eh, talagang mapapapikit ka, kurap ka ng kurap, gusto mong hugasan 'no.
Mhm. Mhm.
Kung kung talagang hindi kaya mahugas 'no, talaga siyempre doktor na kasi pwede namin siyang tanggalin 'no.
Mhm. Mhm.
Pero, ah, sa bahay kung talagang ganyan, hirap, I advise flushing, heavy flushing talaga.
Mhm.
Bili po tayo nung kasi yung lubricant tapos minsan di na kaya, eh. Yung saline, yung yung nabibili na parang, ah, sa swero,
Hmm. Ay, okey. Mhm.
Opo.
'no, mga one liter nun, flush mo lang.
Okey.
Ifa-flush talaga, okey. Huwag yung tu ah, tap water, Dok?
Oo, actually tap water med kasi kung may sugat yung mata, mahapdi ta's madumi pa,
Mahapdi yun, eh.
Hmm, okey.
Hmm.
lalong nagko-cause ng infection. Pero kunyari sinasabi mo, meron tayo dito yung mga chemical injury na biglaan na nangyari by accident, wala na tayong option, flush mo na ng tap water.
Ayan, Dok, mhm.
Kasi kaysa
Oh.
Ay, o
naman, ah, wala tayong panghugas, 'no.
Mhm.
Mhm.
Hmm.
So ito palang chemical injury is also a very common, 'no.
Ayan.
Ayan na nga, natalsikan 'no.
Yung nakikita niyo sa picture A, yung green, yun yung, ah, corneal na peklat.
Mga lab.
Kumbaga yun yung kinain nung asido or
Peklat. Okey,
Ay.
basic, 'no.
acid.
So acid, actually ang common sa atin is acid or base na ano, eh, chemical, eh.
Acid pala 'to. Mhm.
Ang acid, by notion natin harmful, pero actually yung base ang mas ano, delikado.
Mhm. Mas masama sa mata, okey.
Because si acid, ah, ano siya, eh, ah, 'pag ni-flush mo, nagsa-stop yung acidity niya. Mas mabilis siya mag-stop.
Okey.
Whereas si base, nagsi-seep palalim. Kumbaga parang mas corrosive siya.
Papunta saan? Nagsi-seep siya papunta Ala, ay okey.
Paloob ng mata. Mm. So, um, common ano, common na base na product na kasi siyempre basic, ano ba yung acid base, 'di ba acid mga hydrochloric acid, mga mga muriatic acid, yan yung mga yan mahapdi yan sa mata, battery acid, yung mga nagwo-work sa mga, ah, talyer.
Yes. Mhm. Mhm.
Mhm.
Ang basic actually common dito is mga ammonia, 'no, yung ammonia na nakukuha sa mga hair dye, yung mga pampakulay ng buhok.
Hmm.
'Di ba marami sa atin yung mga sa bahay nagkukulay ng buhok.
Ay, o mhm. Mhm.
Yung chemical 'pag pumasok sa mata medyo yan yung delikado, mm.
Mhm. Yung mga so Dok, yung mga sabon naman natin, 'di ba may basic yung mga sabon
Ah.
Basic din, yes.
natin. So, hindi totoo na yung isang sikat na shampoo na okey lang malagay sa
<chuckles>
No teardrop.
mata? So hindi hindi yun totoo, Dok?
Oo. Hindi, ah, good thing naman sa shampoo, very mild basic naman
No tears.
Ay, ok
siya.
Oo.
Pero mafi-feel mo pa rin 'di ba yung hapdi 'no,
Yes, Dok,
Oo.
imagine mo sobrang mild lang nun.
talaga, eh.
So yung mga hair dye yan, 'pag talaga on large amounts talaga, ang gagawin mo is talaga i-flush yan ng mga two liters of water, oo, talagang tuloy-tuloy lang.
Two lit okey. Hmm.
Tuloy-tuloy lang siya na
Ron.
Kung saan pa yung mas malapit sa mata 'no?
wash. Oo nga, eh.
<chuckles> Shampoo,
Yes, yes,
Yes.
sabon.
Pero 'wag na mag-hair dye kung kailangan
yes.
Kaya nga, 'wag na lang.
lang talaga kasi gano'n pala.
Oo.
So Dok, kapag kunyari nagkaroon nga ng chemical injuries nga tulad nito, ano naman yung mga possible na mangyari sa mata?
Okey. So ang nakakatakot is yung, ah, corneal, ah, erosion, talagang sisirain niya yung cornea mo, yung harap ng mata.
Mhm.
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 So it can lead to permanent blurring of vision na siyempre ang treatment diyan is yung corneal transplant na, gano'n na
Permanent.
Ay.
siya. Pero ano yan, ah, talagang 'pag heavy injury talaga yan.
Okey.
Tapos puwede rin mag-seep inside lalo na yung base, yung corn yung lens mo pwede niyang sirain, 'no.
Mhm. Mhm. May napanood akong video, Dok, hindi ko alam, ano ba yung nilalagay sa mga pilik-mata na makeup?
Yung kulay it mascara.
Mascara. Oo.
Dok, may nakita kasi akong video na naglalagay siya ng mascara, tapos parang kumalat dun sa mata niya yung mascara na itim.
Mm, yes.
Tapos pagpikit niya, yung buong mata niya naging itim.
Ah.
Okey.
So, papaano naman yung mag ano naman pwede niyang gawin doon sa gano'n?
First aid dun.
Kunyari cosmetic products na napunta sa mata.
Okey, so Okey. Yes, actually mascara na 'yan, um, ano rin 'yan, common din 'yan nakikita mo na yun, nagko-cause ng itim. Pero hindi naman totally black, pero flush pa rin.
Hmm. Okey.
Flush mo pa rin by by ano, saline i
Mhm.
Gaano katagal naman Dok or kadami ang dapat na
Dalawang litro nga.
Sa at least two
ano?
<chuckles>
liters, oo.
Two liters talagang
Oo.
Lalo na 'pag feeling mo talagang hahapdi pa rin after kasi pwede mo obserbahan kung kumusta yung mata mo, nadidilat mo ba siya.
Hmm.
Kung feeling mo napapapikit ka pa rin, i-flush mo pa rin. Kung maka two liters ka na, punta pa rin sa doctor after.
Mhm.
Kasi ang galing din ng mata Dok 'no, kumbaga yung 'pag nagmumuta ka parang yun yung way niya rin para tanggalin yung bakterya sa mata natin 'no.
Oo. Yes, yes. Tama, tama.
Hmm.
Yung pagluluha na 'yan kahit papaano protective mechanism ng mata mo 'yan para
Mm.
Hmm.
tanggalin kung ano man irritate irritating substance.
Dok, sa mga injuries naman na parang na, ah, galing sa eye gouging naman, yung mga natusok ng mata tapos may mga may mga cases na lumuluwa pa yung mata.
Hmm. Oo.
Sa mga gano'ng cases, paano naman po yung ginagawa, ang first aid po na pwedeng gawin dun?
Okey, yung natusok 'no.
Mhm.
So, 'pag kunyari natusok ta's hindi mo alam yung extent of injury, siyempre minsan may dumudugo or ano,
Mhm.
Mhm.
it's best to patch the eye 'no.
Okey.
Ah, ko any gauze tapos i-tape mo para lang, ah, 'wag mag, ah, accumulate ng further bacteria 'no.
Mhm. Hmm.
And minsan siyempre yung iba natatakot may dumudugo, siyempre medyo ano, eh, hindi magandang tingnan, eh.
Mhm. Mhm.
So, protect first ta's punta na kaagad sa ophthalmologist.
Eye patch. Pero yung mga ano, yun nga Dok, yung lumalabas yung mga eyeballs nila kasi may mga gano'ng trauma minsan na parang kahit blunt force Dok, pwede mag-cause na lumabas yung mata.
Yeah, oo, oo. Lumuluwa. Okey, okey. So, sa akin 'pag gano'n, Josh 'no, ah, eye patch and put an ice compress 'no.
Huwag pipilitin ibalik.
'Wag 'wag mo balik ng kusa kasi
Okey.
Hmm.
oo, so
Pero hindi naman mapepwersa yung parang nerves dun sa likod, Dok?
Actually, ang mata natin may nakakapit na anim na muscle at saka isang optic nerve sa sa likod.
Okey.
So, para siyang lumuwa, medyo grabeng injury na yun. Kasi talaga hindi namin nakikita 'to so often na lumuluwa na yung mata 'no.
Mhm.
So, yung ganyan medyo malaking injury siguro.